Magandang araw mga kagulay. Ito na mga kagulay, binutasan na natin ang plastic mulch. Tingnan nyo, may butas na mga kagulay. Nung binidyo ko noon, yung dalawang klase ang pagbubutas. Yung isa ay yung lata na may palayok, yung nilagyan ng baga, yung mga uh, may gatong para uminit. Pagkatapos i ano dito, yan, i ganon, masusunog ang plastic, pagkatapos magiging ganito. Ah, yun ang isang pamaraan ng pagbutas. Yan. Dahil maulan ngayon, dahil maulan ngayon, may mga may mga ganito. Ito, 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 ito. Yan, ito, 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 ito. Tubig. Yan, tubig, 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 tubig. Hindi pwedeng mag gamit tayo ng lata na mayroong baga, may palayok. May anong tawag dyan? Palayok. Hmm, hindi pwede kasi ah, madaling ma lumamig at matagalan tayong mag ano, mag ah, butas ng plastic mulch. Yan. Ang ginawa namin, yung isang paraan. Ito. Ito ang ginawa namin, isang paraan ng pagbubutas. Ito. Tingnan niyo mga kagulay. Hmm. Diba tinuro, eh, binidyo ko yan noon. Yan. Binidyo ko na yan noon na ito ang pangalawang choice sa pagbubutas. Yan. Tingnan niyo maigi mga kagulay. Ginamitan na lang ng palakol para mabutas. Yan. Kahit anong porma, anong disenyo nyo, ma rectangle, ma square, or ma ano, ma bilog, okay lang yon. At least, yan ginawa natin.
Yan. Yan ang taniman natin mamaya. Yung tumubo na similya natin ng ampalaya. Yan. Ganyan lang ang pagbutas mga kagulay pag maulan ang panahon. Yan. Pinabutasan ko ang mulch para may taniman tayo. Kasi pag hindi butasan, wala tayong taniman ng ampalaya. At yan lang muna mga kagulay. Nakita nyo kung paano binutasan. Yan, yan. Oh. Ganyan lang mga kagulay. Kung baguhan pa kayo sa channel ko, ah, yan lang ang mat- ituturo ko sa inyo. Yan, ang pagbubutas ng mulching. Yan. Walong linya ito. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ikasiyam yung maliit. Walo lang talaga to. Oh, tingnan nyo. Ah, abot ng five hundred na puno siguro ito or sobra pa. Tingnan lang natin pagkatapos ng matanim. Ah, salamat mga kagulay. Dito lang muna. Sa susunod na naman. Nilagyan ko na to ng dupos mga kagulay, oh. Hmm. Pagtanim. Yan. Dahil yung dupos ay hindi makapas, makasunog ng tanim. Kaya ganyan. Ah, natural na fertilizer yun. Hindi yan ah, synthetic. Salamat mga kagulay.